Your Honor, i- ang pagbaril po ay patubig po, patungo po sa tubig.
Kaya nga, so binaril nyo kasi sa akala nyo siya ng suspect. So gaano katag kalayo yung, yung su- victim ninyo at saka yung mga pulis ninyo, gaano kalayo ang distansya?
Your Honor, hindi po namin nakita yung victim. Pero mula po dun sa bangka,
Hindi nga yung distansya nga from bangka and then kung saan nakat, nakatayo yung mga pulis ninyo na nagpa, nagpa, nagbaril sa tubig, sabi mo.
ah, nakita ko po, Your Honor, mula po mga humigit kumulang 10 to 15 meters po.
10 to 50 meters. So doon mo pala masasabi na magkahawig yung ah, victim at saka yung suspect sa ganong kalayo. Malalaman niyo na agad kung magkahawig o hindi. With that far, 15 meters.
Hindi po, Your Honor.
Oh.
At saka, sino nagbigay ng order na barilin yung tubig?
Wala pong nagbigay ng order na bumaril po sa tubig.
At saka Mr. Chair,
Wala nagbigay ng order. Eh, bakit binaril yung tubig? Kasabi mo lang. Sino ang bumaril sa tubig?
Meron pong bumaril sa tubig, nauna po isa sa mga anim po.
Sino? Sino?
Nauna pong pumutok po si Police Staff Sergeant Gerry Maliban po. Patungo po sa tubig.
Diba?
pero Mr.
Eh, tapos ikaw, ikaw ang team leader.
Chair,
Hindi mo hinarang? Hindi mo siya uh, inorderan na huminto? Ah, huwag, huwag, huwag magbaril?
Pero, Your Honor, after ko pong marinig, makita po agad po ako sumigaw na huwag kayong magpaputok. Huwag kayong magpaputok.
Nagsabi ka.
Yes, Your Honor.
Pero nakaputok na siya.
Opo, Your Honor.
Hindi nga siya nirespeto, Mr. Chair. Walang respeto sa kanya ito si Maliban. Why? Kasi ito si Maliban, na-dismiss na ito eh. Dapat alamin natin sino nag-reinstate sa kanya. Bakit pa nabigyan ng pagkakataon ito na maging pulis muli? Dismissed from service na ito eh.
Maliban, anong kaso mo? Bakit ka na-dismiss?
bubuksan ng answer.
Yung, yung microphone, i-on mo.
Buksan
I- pindutin mo.
Your Honor, permission to talk.
Yes, tinatanong nga kita eh.
Ah, yung kaso ko po, sir, ah, kampo yun, sa Napolcom po yun, Your Honor.
Anong kaso nga?
Ah, robbery extortion po, Your Honor.
Ha?
Robbery extortion.
Robbery extortion.
Pero, pero Your Honor, ah, naka-MR po ako noon, Your Honor.
Na-frame up.
Bali, ano yun, sir, Your Honor, ah, hindi naman po talaga ako yun.
Mr. Chair, ba- baka lumalabas na parang mistaken <laughs> identity na naman.
Yes, yes.
Buti si Je- buti buhay buhay kayo, salamat sa Diyos, pero bakit si Jemboy mistaken identity na patay?